Hello mga wang, samahan niyo po ako na mamalengke dito sa aming palengke. Nandito ako ngayon sa palengke mga wangs, ang dami-daming mga tao. May sagingan, ayan, ang daming mga prutas dito mga wangs. Ang kagandahan lang dito mga wangs dito sa lugar namin sa Caloocan, kahit twelve o'clock ka na ng gabi magmalengke dito, may mabibili ka pa din. Kasi matagal dito magsara at saka marami ditong kainan. Kapag hindi, kapag tinatamad kang magluto, may instant kainan dito mga wangs, malapit lang. Ayan ang mga prutas, kung nagdijeta kayo, ay goods na goods it po ito mga wangs. Ayan, ang daming mga prutas. Ayan, seasonin, seasonal na ata na ngayon, season na ata ngayon ng mga prutas. Ayan ang mga isda, mga, ayan, mga lamas, mga wangs. Ayan, mga gulay. Sandamakmak na gulay-gulay. Madami po iyan mga wangs. Ayan. At dito na tayo ng mga isda. Bumili po ako ng pampano, ulam namin. Ayan. Ayan yung pampano. At nakauwi na nga ako mga wangs at ito ang napamili ko. Talong, pampano at saging. Thank you for watching!